Mapagpalang umaga po. At uh, mapagpala dahil yung pong uh, mga pangako ko po sa mga bawat barangay ay unti-unti na po natin natupad ang mabigyan ng uh, rescue vehicle ang bawat isang barangay dito sa third District of Laguna. Pero sabi ko naman sa inyo, ay uh, first come, first serve. Eh tangan nga na, kayo po yung nauna, di kayo yung una mabibigyan talaga. At, uh, at uh, alam ko naman na yung iba ay taga malayo pa. Uh, sana alagaan po natin ito po uh, ipinagkaloob po ng ating gobyerno na rescue vehicle at upang mas marami pang susunod na henerasyon ng mga barangay opisyales ang makinabang dito at syempre ang ating mga kababayan. At uh, kaya po sa inyo po lahat ay gamitin po natin sa tama. If in case na merong emergency, ay inaasahan po natin na ang responde ng barangay ay mas lalong mapapabilis, lalo tigit ngayon, ay yan po ay hindi po second hand. Brand new po yan. Kaya alam ko na mahaba pa ang papakinabangan itong mga uh, rescue vehicle po natin. Kaya po again, mag-ingat po tayo at uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta nung nakaraang halalan. Kaya naman po, yan po ay magsisilbi pa lalong inspirasyon sa akin na mas lalo pagbutihin po natin ang ating trabaho sa Kongreso at maging trabaho po natin dito sa ating distrito. Kaya po, muli, isang mapagpalang umaga po at mabuhay po tayo lahat.